Gumawa ka ng song, be.
Gumawa ka ng song.
Yun lang, yun lang. Madali lang, madali lang.
Oh, madali lang.
Hindi, hindi. Yung alam mo, itugtog mo yung pinakakabisado mo talaga.
Alam namin, kakantahin
Hello?
Ay na yung, ay na yung kaya ko.
namin. <laughs> Siya yung tutugtog, te, hindi ikaw.
Siya muna, siya muna. Abili, ikaw muna.
Na. Bilis, yung pinaka...
Next time na, next time na.
Si Ipod kakanta.
Hala! Hindi, wala nang next time,
Ikaw muna. Gusto ko
Wala, try
next
awan ako ito.
mo.
time dito. Hindi na kami
Ikaw muna kasi.
Wala.
babalik dito.
Abili.
Ay,
Oh.
Ampas ko sa'yo.
Tayo na, tayo na. O, gawin mo na, dali. Oh. Ang nagawa mo yun, ah.
Grabe ka naman iyahampas. <laughs> Dito ka, Pod.
Dapat na kasi patugtugin mo eh.
Oy, videoan mo. Pod, dito ka, Pod.
Eto, eto tama.
Ayoko tingnan si Pod.
Wait lang.
Oh, yan.
Ito, ito, ito tama.
Dito ka kasi dito ka kasi,
Ba't ka kasi lumuluhod dyan?
Ito tama.
dito ka kasi, Pod. Para maka...
Ito, ito tama.
Hindi, isa lang. Ito.
Ito naman ko na kasi.
Ay. Ba't kasi lahat ng daliri nilalagay mo, isa lang naman yun.
Hindi, isang kamay lang. Isang kamay. Yan na, yan.
Ganyan.
Oh, tas ganito.
Isa lahat ng daliri, gasto.
Isa, dalawa, tas sabay bibitaw, tas
Bitaw, tas tatlo.
Ay, hindi niya alam yung isa dalawa. One, two. Oh, one.
isa, da di na na.
Ito.
<laughs>
Ito.
Babaeng babae? Babaeng babae?
Ano na? Ito na. Oh! Oh, ano?
Ah!
Ano?
Dalawa nga, bitaw.
Hindi nga daw ganon.
Paano ba?
Dalawa, ganyan, dalawa.
Ayan, oh, tama.
Tapos bitaw.
Oh.
Oh!
Ah!
Hindi nga, mababato ka na ng upuan, no?
Napipi ko na siya.
Isa pa, isa pa.
Napipi ko na, ikaw na, ikaw na, ikaw na, ikaw na. Napipi ko na si Alger.
Upo ka kasi, Pod.
May ako.
Ba't ka kasi lumuluhod?
O, gawin mo naman, gawin mo naman lima. Lima.
Lima, lima daw, lima.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
One, two, three, four, five.
Tas dito, ano, isa.
Kinikilig ako, kinikilig.
Tas dalawa dito.
Ayan, ganyan.
Mm.
Dito muna, dito.
Di, dito.
Ito.
Ayan, si, gawin mo na yung mga.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Boses mo lang yung narinig eh.
Bilang.
Ay,
Mabagal!
Lakas ah, babaeng babae kasi yung daliri ni Ipod.
di ako.
Di na mo kasi.
Ay, gaga, wait lang. One, two. Tama?
Hindi ka ba marunong magbilang ng
Ano kasi?
Lima.
tahimik?
Lima nga.
Wait. Oh.
Lima.
One.
Ayun, hindi na tayo tinatutog.
Ito na, ito na. Oo, tama.
Sabi mo, tutugtugan mo kami.
Ginawang violin ah.
Ikaw na kasi tumugtog.
Ay.
Ikaw na tumugtog, Arjun. Uy!
Paano nga tayo re-reto kay Cheng?
Yung alam mo na lang.
Ulit, ulit, ulit.
Yung alam mo na.
Ano, Ching?
Ulit, ulit, ulit.
Yung ikaw na lang.
Paano kayo reto kay Cheng?
Tugtugin mo na lang yung alam mo.
Go, Bes.
Ah.
Ayan na, di ba? Lima dito.
Oh, one.
One, two, three, four, five.
Ah!
Tapos, isa dito.
Aray ko na.
Tapos, bitaw. Tapos, isa ulit.
Ano tugtog yan? Parang wala akong alam na ganyan.
Anong tugtog yun?
Ako gumawa
Aso.
Patay nga!
niyan.
Siya daw gumawa.
Ah, susunod.
Di oo nga.
Uy, masisira pa yung gitara, Ipod.
Pod! Ipod, hindi ganyan.
Sorry po.
Ganyan.
Dalawa.
Hindi dalawa.
Isa lang.
Lima.
Ay, lima to, lahat to.
Ito lima lang.
Huwag kasi tumawa.
Mabagal na to.
Ulitin mo. Ulitin mo.
Limang daliri ilalagay.
Isa, isa.
Isa.
O, ano mo, patugtugin mo.
Wait lang, yung palda ko.
Patugtugin mo.
Aray, yung palda ko.
Five.
Ayun na. O.
One, two.
Palda ko!
Ay, mo ito na naman.
Lugogi, nawawala yung suklay ko.
Isa pa. Dalawa.
Dito. Isa. Isa pa, isa pa.
Ano ba naman sa Arjun?
Diyos ko, isa lang daw! Hala, tumatawag.
Isang ano, isang ganyan.
Oh, ulit, ulit, ulit.
Isang ganyan. Ay, isa, isang ganyan, tapos isa ganun.
Sino yan?
Tapos sabay, ganyan.
Hello. Malapit sa court.
Stop. O, go na.
Sa court.
Isang ganito.
Pagpasok lang doon sa palengke.
Hmm? Arjun.
Go.
Sa'yo malapit sa'yo.
Mm-mm.
Tinuturuan tayo maggita.
Mamaya.
Siyempre, practice ka na lang din.
Oh, pauwi na.
Yung mother niya po. Ano ba, tawagan din lang ako.
Hindi yan, te. Oh, pag ito, matatapos na.
Malapit lang to.
One.
Kaya nga.
Sino mother mo? Yun oh. Yun, ganun.
Tapos ito.
Si Joy.
At tapos ito ulit.
Hindi, ito, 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 ito naman sa taas.
Isa, dalawa. Ito.
Hindi, picture naman sila.
Pagkatapos ng ito, ito.
Hindi, umuwi ka na.
Oh.
Wait lang, go.
Ulit ah. Teka mo ah.
Ha?
Lima.
Ha?
One, two, three.
Ba kanina ayaw niyo umuwi? Mamaya na.
Wait.
Oh, alam ko na, promise.
Tuturuan niyo pa ako mag-guitar.
Tapos ito, ito, ito.
Das mo na, uwi na tayo na.
Isang ganyan, isang ganyan, tapos bitaw.
Uuwi na tayo ah.
Dalawa ulit, pag go na ito na. Watch and learn.
Ito. Ito na sa'yo. Tara na, mag-isa kami. Uwi na tayo.
Oh, putik, na-late. Uy, di, wag hintay ko yun. Ito, ito.
Oo, tayo nagre-ready lang kami.
Panoorin niya, panoorin niya na. Puta. <laughs> Ito na.